Ikaw nga si Doc Lorraine Badoy, mga bayan.
Napakasarap na magsama-sama na naman tayo ngayon. Lalo na ngayong araw ng bayani. Tinitignan ko ngayon ang mga bayani ng Pilipinas. At naaalala ko na tayo ay nanggaling sa lahi ng mga bayani. So, napakaganda talaga ng araw na ito kasi sa pwede ko bang ikwento sa inyo, makikita kung ano ang KOJC para sa akin na hindi naman nila kasapi. Hindi ako, at never siguro ako magiging kasapi. Magkaibang magkaiba ang paniniwala ko sa kanila. Pero ganun pa man sa kanila ko naramdaman.
Hindi po kayo mapaghiganting tao, kayo madasalin. Kaya si Lord na lang po ang bahala na gumanti o magbigay ng kaparusahan po sa mga pagkakasala nito. Once again, so Jane, maraming salamat sa Ma'am Ina at Sir Jay. Magkita-kita po tayo muli mamaya. Ipapasa ko na po kayo.
Nakausap ko kasi may mga kaibigan na gusto na rin nilang magpahinga kasi 4 na araw sila rito. Ay, yung iba wala nang ligo, walang linis, kawawa, kawawa sila.
Pero bakit ko yung sinabi mo kanina na hindi na pinalalabas ng kapulisan ang
Basta may tulong ng Glucerna, may resulta. Helps with weight loss of up to 15 pounds in 6 months.
You've got the idea. GoDaddy has the domain to make it happen. You're a search away, so go ahead. Give your idea its own address.
I don't think, I feel so blessed na naabutan ko at nakita ko yung pag pumasok ka ng isang lugar, kahit hindi ka kasapi, kasapi ka din. Na parang everybody welcomes you, napakaganda ng mga puno, ang linis-linis, kumain ka sa pagkain, yung mga tao lahat masaya, nakangiti. At yung KOJC compound na yan ay pamamahay ng napakaraming members ng KOJC. Nandyan ang mga anak nila. Nandyan ang mga matatanda. Diyan sila nag-aaral, diyan sila naglalaro, diyan sila nagluluto, diyan sila kumakain. Ano ang
Anong sinabi ni Mayor Baste? Comment niyo po. Grace Roth, shout out.
Abangan nyo pag nakapagsalita ako.
Alam niyo ba na kahit ikaw ay isang mahirap, kapag ang bahay mo ay kubo, para mo yung palasyo. At kahit na sino, kung ayaw mo, hindi pwedeng pumasok. Karapatan natin yan. Kahit ari, kung gusto pumasok, pero ayaw mo, karapatan natin yan. Pero ano ang ginawa ni Bongbong Marcos? Sinabi niya sa atin ng maliwanag, lahat ng mga karapatan natin na sagrado, tinanggal na niya. At alam niyo ba kung bakit? At alam niyo ba, nasa likod nito ay ang United States of America.
Alay na pa.
Bongbong Marcos, isinuko na niya ang soberenya ng Pilipinas sa mga Pilipino. So, okay, so,
Sige, comment nyo lang yung comment nyo dyan mga kababayan. Kaya natin baka makapagsalita ako.
bakit ba hinahabol si Pastor? Hindi yan to, kailangan ninyong malaman ito. Bakit ba hinahabol si Pastor ng Amerika? Hinahabol si Pastor ng Amerika kasi ang Amerika hindi siya makapaniwala na meron isang pastor na pwedeng maging matagumpay. Sa Amerika, meron simbahan ang Kingdom of Jesus Christ. Amerika na isang Pilipino ay binibigyan ng tax-free at billions of dollars ng mga American citizens. Hindi iyon kaya ng Amerika. So, tinakot ng Amerika si Pastor. Nagdemanda sila, nag-invento ng mga kaso. Walang kakwenta-kwentang mga kaso. Bakit? Kasi akala nila, kasi bobo ang mga Amerikano. Akala nila, ang Pilipino ay titiklop sa Amerikano. At hindi lalaban si Pastor. Akala nila ganon. Kaso lumaban si Pastor. Hindi lang siya lumaban. Lumaban siya as classic. Akala ng mga Amerikano ito, kasi mahina talaga kumorte ng mga terorista ito. Akala nila si Pastor hindi makakaisip ng abogado. Eh kaso lagpas 20 yung abogado niya ng mga Harvard at mga Amerikano. So, ang ginawa nila, inurong yung hearing. Pinopostpone ng pinopostpone ang hearing. Pero ngayon hindi na nila pinopostpone. So, kailangan niya magtukod si Pastor at patayin. Pero, ganyan talaga ang Amerika. Ang extraordinary Living to America. Wala tayong pakialam doon. Bahala sila doon. Hindi natin naging problema yan kay Gloria Arroyo, kay Duterte, sa maraming pangulo. Pero naging problema natin yan kawalangyaan ng Amerika. Noong si Bongbong Marcos ang umupo, bakit? Bakit niya isinuko ang Pilipinas sa Amerika? Para sa pera. Bakit siya nagpangulo? Bakit siya nagpangulo? Hindi siya nagpangulo para magsilbi sa Pilipino. Nalilinlang niya si Inday Sara Duterte. Nilinlang niya tayong lahat. Silang dalawang magkapatid. Si Imee Marcos at si Bongbong Marcos ay nagpunta kay Inday at humingi ng tulong.
Wala na po uwian to.
Pero pala, ang plano pala nila, kasi tayo mga normal, tayo mag-isip, akala natin, babalik nila yung magandang pangalan buhay, pangalan ng pamilya nila.
Punta na po kayo rito.
Pero pala hindi. Mas lumalas na sa poder, ayaw na nilang maulit na. So kapag nahawakan na nila ang kapangyarihan, ang plano nila, hindi na nila makakaroon yan, at hindi lang yan, paparusahan nila ang Pilipino na sumira sa kanila noong unang panahon. Marami na tayong araw na uupo dito. So marami tayong pwede pag-usapan ng atraso ng walang kwentang Bongbong Marcos dito. Pero for now, yun lang muna sasabihin ko. Sasabihin ko din na kasi akala tulad ng mga Amerikano, ang abot ng pera, tayo. Wala na payag tayo. Kailangan ng Amerika at sa ng alay at sa plano ng KOJC na ngayon ay may mga plano pa na pasasabugin ang mga bomba na ang mga buildings. Tayo ang tinanong pa sa amin ng KOJC, napakasabog. So, Para doon sa mga akala nila tungkol kay Pastor Quiboloy lang ito at tungkol lamang ito sa KOJC, nagkakamali kayo. Kung kaya nila gawin ito kay Pastor Quiboloy, go against my followers.
Wala na po yan to.
Kung kaya nila ito gawin kay Pastor na very powerful figure, papasok sa bahay niya. Sa tingin niyo, safe kayo? Hindi very safe. Wala nang safe sa atin. At narinig natin sa mga nakakahiya, mga komisyon niya, katulad ni Pastor Smith, walang kaprinsipyo itong Marcos team na ito. Narinig natin ang mga excuses nila na tinatanggap nila ito. Narinig natin kay Abalos, nakakahiyang sinabi niya yung mga pagkakalat ng Bongbong Marcos sa Davao. Wala daw kinalaman si Bongbong Marcos doon. Nangyari sa Davao, kung napapanood yung nakakahiyang tear gas na. Yung tear gas na may tear gas na yung panahon pa ni Trillanes. So napakatagal na nun. So ngayon, ako nabuhay ako noong martial law PP ako, so naabutan ko yung pag-iipit ng Marcos administration. So isang magandang magandang pagkakataon ito na yung mga kabataan na naniwala sa panlilinlang ng mga Marcos na okay sila. Ganito yung dinaanan namin noon.
Bakit ako na
Nakakatakot, pinapatahimik ang media binayaran, ang mga magnanakaw, ang mga Marcos, Gonzales, pwede ba maniwala nyo?
Mga guys.
So ngayon, ang gusto nilang gawin sa KOJC ay kunin ang mga ari-arian ng KOJC. Na ginawa din ng tatay nila. Sa madaling salita, ang kasaysayan ay umuulit lamang. At umuulit ang kasaysayan kasi binibigyan tayo ng pagkakataon na baguhin ang mga sarili natin. So, nalulungkot ako sa totoo lang. Sobrang nangyayari. No more Marcos 2025! No more!
At isang pagkakamali na ginawa natin ay hindi natin itinuro ng mabuti ang paglalapastangan ni Ferdinand Marcos Jr. sa mga anak natin kung kaya nakapag-invento pa sila ng kwento. Siyempre, meron mga komunistang terorista na ginamit itong martial law pero para sa kanilang agenda. Napakaganda na pagkakataon na ibinibigay sa atin na aayusin natin ang ating bansa na naka-anchor siya sa katotohanan ng kasaysayan. So, very, very proud to be here with you at maraming maraming salamat sa pakikipaglaban niyo sa ating bansa. At ito muna. Maraming salamat.
Yes!
Maraming salamat po! Ay si Ma'am Seraya from Fire. Dati po itong lumalabas sa Eat Bulaga. Dumadami na tayo.
Ayan na mga kababayan. Dami pong lumalabas sa Bulaga.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako'y isang Pinoy, hindi ako Pinoy. Huwag kang mahiya kung ang iyong buhay. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang KOJC! Mabuhay po ang ating mga dakilang na lumalaban para sa ating bayan. Ang mga idol ko po, si Sir Harry Roque. Mga vloggers, kilala ko kayong lahat. Ako yung mga natutuwa. Ako naman po ngayon, sabi ko kasi ako si Ana po. Makapakilala lang po ako. Matanda na ako. 61 na ako, pero nung kabataan ko, ako po ay si Ana and Soraya ng Fire sa Eat Bulaga po. Ako, baka po ay maalala niyo pa, yung babae, tayo ba ang mga Cinderella na ang lalaki ang tanging pag-asa. Yung isa kong masikat sa amin po ay yung heartbreak, you give me a heartbreak, I gotta let you know. Alam niyo yun? Alam niyo yun? Di ba? Sabihin niyo naman po. Pasensya.
Na po, wala po akong nahanda, wala akong wala akong sinaano. Nasa bahay lang po ako, nanonood ako ng TV, ng KOJC, ng lahat ko, ay nakikinig po ako. Dali-dali ko po sinuksok yung aking pantalon at tumakbo dito. Tumakbo ako na lang.
Ayan ang mga kababayan.
Ito po yung nag-utsok sa akin na tumakbo dito ngayon. Meron po akong kausap na dating musikero din. Alam mo kung sino ka? Hindi kita pamangalanan, pero balang araw at pangalanan din kita, walang hiya ka tao.
Nakaw.
Actually, niya, bakit ka tumatawa sa mga komento tungkol sa nangyayari sa Davao? Sabi niya, sabi ko, madami nang namamatay doon. Sabi niya, mabuti pa mamatay na sila. At tuwang-tuwa ako kung mamatay sila.
Gago yun! Gago! Gago! Gago yun! Gago yun!
Hindi ko maatin ang Pilipino na ganyan tumingin sa kapwa Pilipino.
Kita yun!
Ang ano ay RMC, o ano man po, KMCC, isang tao lang tayo, puro tayo anak ng Diyos. Meron ako kwento sa inyo, mga kapatid ko, sandali lang po.
Dumadating, mga kababayan.
Pumunta po ako ng Siargao nung kasagsagan po ng Odette. Bagyan pa yun, di ba? Pero isang matanda na tumulong sa akin. Nung pumunta siya sa Manila, siya po ay hindi indigente. Wala po siyang kapera-pera. Tawagan ako alas 12 ng gabi. 9 o'clock pa lang ng umaga na ang nag-aasikaso, kawawa yung matanda, 76 years old. Tumakbo po ako doon sa ospital. Hinahanap ko siya, sabi sa akin ng aking nurse, hanapin mo doon sa loob. Saan ko hahanapin? Ang dami-dami tao. Nagalit ako. Ginamit ko yung mga dantida ko. Diba? Tapos sabi ko, ay, maghanap. Diba? Hinanap ko. Nung nahanap ko, ilalabas ko na po, indigente. 5,000 pesos ang hinihingi. Sabi ko, sige na, kausap ko yung mga kaibigan ko. Mag-ambag na lang tayo nang ilabas natin siya. Pagdating ko sa cashier, ang sabi ng cashier sa akin, ma'am, ito na yung bill mo, 5,000. Tinignan ko yung bill, walang itemized, walang 5,000. Di ba sabi ko, nakakawin yung 5,000 ng matanda? Di ba? So sabi ko, akala ko ba bagong Pilipinas? Eh, parehas pa rin.
Mga Pilipinas!
Walang ganyan.
Pare-parehas! Sa panahon ni Tatay Digong, binigyan ng dignidad ang taong Pilipino. Elitista po sa atin. Mga elitista, marami silang pera, wala silang pakialam kung anong mangyayari sa atin. Sabi ko na naman sa kaibigan ko, ang kaibigan ni, alam mo na, si Satanas. Sabi ko sa kanya, kung gagawin ko yan, sabi ko, yan, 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 yan. Basta yung healthcare natin, eh maganda nila yung healthcare. Kasi lahat tayo maanak. Lahat tayo ay kailangan ng tulong ng gobyerno para sa pag nagkasakit tayo. Tama ba? Ano nangyayari sa atin? Yung PhilHealth, nakain na nila para magawa ng kopya ng bayan. Sila nila
Let's go! May na tayo, mag-EDSA na. EDSA na tayo.
Di ba? Itong PhilHealth na ito, di ba? Meron tayo mga kamag-anak sa ibang bansa, di ba? Meron?
Mag-EDSA na.
Sila, nasa cabinet, agad-agad ng ospital.
Resign bangag.
Tayo dito, kawawa, oh, maglilimos na tayo, lagi na dito para mabayaran yung bill. Pag nakita yung bill, namatay na tayo, di ba? Kaya ako 61 na, ayaw ko tumanda sa bansa na to, na hindi inaayos itong bansa na to.
Duterte!
Itong bansa na to, kailangan ng ganito ang nakita. Ang buhay natin, buhay natin nagtatrabaho tayo. Para saan? Para sa mga natin, hindi tayo kawawa. Pero kung ito ang presidente natin, habang buhay tayo magiging kawawa. Okay. Ngayon, pasensya na po na na-emo na naman ako, na-emotional. Kasi po, maski na ganito ang mukha ko, no, hindi naman ako masyadong Pinoy looking. Pag kinaskas niyo po ang dibdib ko, at sinilip niyo ang puso ko, ako ay Pilipino!